Mga palangga, sa may gihulat nato, kaon na ta. Sarap. Irada nato diha oh. Tara. Kain tayo, mga palangga. Daming ulam namin oh. Sarap. Ang sarap, sarap. Pansit. Oh. Kain tayo. Ano? Sawsaw sa tuyo. Wow, kalami. Kalami sa kong tabangan. Kalami ano yan. Ako. Mga palangga, good morning. Kain tayo. Sarap ang ulam namin. Binili pa ng asawa ko sa kapitbahay namin. Sarap. Grabe. Ang sarap ng talong, mga palangga. Pila po isa naman?
20, kulang ako 10 doon eh.
Mura na siya, 20. Hindi ko sure kung may ulod o wala. Basta 20 lang siya. Nabulunan ako ah. Tapos sa tinawag, mga palangga. Hirap ko makapagsalita. Thank you, ma'am. Isang basong tubig, busog ka na. Saan ka pa? Dito ka na. Siga ang mata. Uy, mga palangga, sa aking mga viewers ha, kahit kunti lang tayo, maraming salamat sa pagpindot ha. Sa aking mga walang kwentang video. <laughs> Saan ka? Da, pangatlong araw na ito ngayon, ito na talaga.
Pangat.
Kain pa tayo, mga palangga, sarap ng ulam na yan. Itong talong, meron kaya, pamayaman ng todo.
20 isa.
20 na siya. Meron ka? Wala ka. Meron kang isda? Wala. Mamayaman lang to. Huwag kang mano-ano ha. Ya, yeah. Sarap ha. Ang pansit ko gusto sa akong asawa.
Magkano pansit?
20.
20-20 lang ang pansit. Saan ka pa? Dito ka na. Kasi pa mo mata, makatilaw ka. Lo, lo.
Unsa unsa?
Lo, lo. Lo, lo. <laughs> Lo, lo.